Yo mga ka-adventure, good morning sa inyong lahat. At for today's video ay pupuntahan po natin yung sinasabi nila na Garden of Love. Ano pang hinihintay nyo, samahan nyo po ako at siguradong mai-inlove kayo sa ating pupuntahan. Tayo na! And yun nga mga ka-adventure, nandito na tayo sa may Garden of Love. Napakaganda nga talaga ng paligid at makikita nyo po mga ka-adventure na uh, marami siyang mga tanim na mga bulaklak at mga uh, puro bulaklak talaga mga ka-adventure, iba't ibang klaseng magagandang bulaklak. At tara, ikutin natin ito at para ipakita ko sa inyo yung paligid na sobrang ganda. Tayo na!
At hanggang dyan na lang muli mga ka-adventure. Sana'y nagustuhan nyo ang ating pag-ikot-ikot sa my Garden of Love at siguradong na-inlove din kayo. Ah, subaybayan nyo rin po palagi ang ating mga adventure at mga pupuntahan pa nating mga magagandang lugar. Huwag nyo rin po sanang kalimutan na isubscribe, like and share, at pindutin na rin po ang notification bell para sa susunod nating mga video ay updated po kayo. Shout out din nga pala dyan sa ating mga parekoy na si Rex La Chica Vlog, Romel Bacarais at Jean Jinson T V Vlog. Salamat sa inyo mga parekoy sa inyong walang sawang suporta. Shout out din muli sa ating mga amigas na sila Mel Ani at Gabi Castro na uh, patuloy na sumusuporta sa atin. Ganon din po sa ating mga kapwa Ilonggo na O F W. Maraming salamat sa inyo mga ka-adventure. Hanggang sa muli, God bless all. I'm peace out. Bye-bye.